Sa video na ito, magra-ride tayo papunta sa Batangas para tikman ang trending na trending ngayon na gotohan ni Kuya Oliver. Malalaman natin kung sulit nga ba or overhype lang. At matapos nito, mapapasubo tayo sa isang unexpected adventure
Opo dyan, hindi po kayo makakalusot.
kung saan napadaan tayo sa mga mapapanganib na kalsada.
Landslide. May mga boulder na ganyan kalaki oh. Pag tumama sa'yo yan, what the heck? Dead end na.
Pero meron namang naggagandahang view ng bundok at dagat. Para puntahan ang isa sa pinaka-oldest working lighthouse sa Pilipinas. Masayang adventure to, kaya tara na, simulan na natin.
Good morning guys! Tingnan nyo, napakaganda ng umaga natin. Papunta tayo ngayon sa Batangas para lang kumain ng goto. <laughs> May isang sumisikat ngayon na gotohan sa Batangas na feature sa maraming vlog, even sa T V. As a goto lover, eh dapat nating puntahan yan at i-feature din sa ating vlog. Woo! Let's go! Woo! Dito talaga sa Star Tollway guys, parang nasa Reles ka. <laughs> Semento kasi yung gamit dito sa kalsada na to eh. Napakalubak, lalo na pag nasa high speed ka. Pagarag, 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 pagarag. <laughs> Parang ako nangangabayo guys. Okay guys, dito na tayo e-exit. San Juan Ibaan exit. Tingnan natin guys kung magandang mga kalsada madadaanan natin dito papunta dun sa gotohan na yun. <laughs> Para naman masulit yung biyahe natin. Pero sabi nila super sulit daw talaga dahil sa sarap ng goto nila. Pinapasok ako dito sa maliit na eskinita na to. Pero feeling ko shortcut talaga to. Nandito na tayo guys sa Rosario, Batangas. Dami ako dinadaanan ng mga lumihan, gotohan. <laughs> Pero doon talaga tayo pupunta. Sana hindi masyadong madaming tao doon ngayon. <laughs> Kasi nakikita ko sa mga videos talagang dinadagsa sila.
Matapos ang dalawang oras na ride, nakarating na ako sa San Juan.
Taas, tias pala dito. <laughs> Ito ba yung gotohan, kuya?
Pagdating ko sa lugar, tila isang tourist destination na ito. Maraming sasakyan na mga dumayo ang nakita kong nakaparking.
Madami talagang tao dito palagi.
Oo. Ito
Ito, konti pa to. Ganyan kadami, konti pa yan.
Ako, lilinggo, dagsa.
Oo nga eh. Parang tourist spot na to eh. Oh.
Hindi nakakapagtaka na talagang dinadagsa ito dahil loaded talaga kanilang goto at mura lang rin, kaya talagang sulit. Kailangan mo lang kumuha ng number para maka-order ka. Ito si Kuya Oliver, napaka-busy nila at non-stop ang pag-chop ng karne ng baka. Nakakaaliw rin siyang panoorin dahil makikita mo yung passion niya sa kanyang ginagawa. Pagdating ng order ko, napansin ko rin gaano sila kagalante sa pagbigay ng condiments. Loaded rin. As someone na paborito ang gantong klaseng pagkain, I can definitely say na isa ito sa pinakamasarap at sulit na goto na natikman ko. Matapos kong kumain, merong local rider na nagbigay sa akin ng tip kung saan maganda pumunta after dito kila Kuya Oliver's Gotohan.
Maganda naman ang motor mo eh. Basta tang ikot mo dyan, Laiya, tapos ikot doon sa Hugong, papunta nung yung Malabrigo, yun yung bagong daan, yun, may ginagawang bagong daan, pero may hindi pa tapos, magdadaan ng parang gantong may rough road din.
Uh-huh.
Pero tabi ng dagat, napakaganda. Makita mo na ang ano, yung yung ipagkikina karon ay kita mo na yung uh, Verde Island.
Okay guys, katatapos lang natin dun sa Oliver's Gotohan. <laughs> Grabe guys, I must say, sobrang sulit talaga dun. Hindi lang siya loaded sa mga laman, hindi lang loaded sa mga condiments, pero masarap din talaga. Yun nga lang guys, sa sobrang dami ng serving talagang hindi ko naubos. Pero good thing naman sa kanila guys, kahit mapasobra yung order mo, eh tinitake out nila for you, tapos dinadagdagan pa nila ng sabaw. Meron tayong change of plans. <laughs> Instead na pupunta lang tayo sa Laiya at maghahanap ng resort doon, eh iikot na lang tayo papuntang Lobo, Batangas. <laughs> Sabi kasi nung local na nakausap ko kanina doon, maganda daw umikot doon. Tapos may sinasabi siyang lighthouse sa akin na dapat ko daw puntahan. Tapos daw yung mga madadaanan natin is puro dagat, magandang sceneries. So sabi ko, sige, doon na lang ako pupunta. So ito, ito tayo ngayon, papunta sa Lobo, Batangas, paikot. <laughs> Ganda nga ng kalsada dito guys. Yan yan. <laughs> Ganda dito. Yan o, may mga rough road pa guys. <laughs> Tamang-tama nga pala dito yung motor natin. Ah. Solid. Magandang loop na naman itong discover ko <laughs> dito sa Batangas. Oh, look at that. Ganda guys. <laughs> Saan kaya ako pwede makitigil dito? <laughs> Hanap tayo ng matitigilan guys, tabi ng beach. Ganda ng mga pinapatayo dito. Parang puro resort. Okay. <laughs> May mga off-road pa pala. Ganda guys. Ano? Pwede kaya pumasok dito? <laughs> Baka magalitan ako dito eh. May bakod. <laughs> Palusong to guys. Uh. <laughs> Oops.
Pagkababa ko sa lusong na ito, ang sumalubong sa akin ay ang napakagandang dalampasigan na ito. Dito ako nagpahinga at nag-enjoy ng sariwang hangin.
Hey guys, nagpahinga lang ako sa napakagandang lugar na to. Tignan niyo yan. Napaka-solid. Tas wala masyadong tao at tahimik dito. <laughs> Ang lakas ng hangin guys. Like legit. Kami yung mga puno. Tapos yung tunog ng mga waves, kinig na kinig mo. Kaya talagang huminto muna ako dito. Anyway, uh, kukontinue na natin tong biyahe na to. <laughs> Pag bumaba kaya ako dyan? <laughs> Ano kaya? May resort kaya dyan?
Totoo yung sinabi ni Kuya, nakakwentuhan ko kanina sa gotohan. <laughs> Sabi niya, hindi nga daw lahat sementado. Look at that guys. <laughs> Hindi nga. Ahon. Namiss ko to ah. Woohoo. Saan? Ah, diretso. <laughs> Ginagawa pala yung kalsada dito. Solid. Putik siguro dito pag pag umuulan. Ganda. Woo. <laughs> Look at that guys. Parang may landslide nga eh. Kakatakot. Nag-landslide pala yan. <laughs> Huwag tayo magtagal dito. Baka mas gumuho pa oh. Kakatakot. Landslide. Woo! Ano? May mga boulder na ganyan kalaki oh. Pag tumama sa'yo yan, G G. What the heck? Open ba to? <laughs> Should I go back? No, sarado. What the heck? Dead end na. Okay guys. Babalik tayo. Delikado. May mga landslide. Parang fresh pa tong mga landslide na to. Okay. <laughs> We're going back. Mali yata yung napasukan ko. Look at that. <laughs> Woo. Saan ang daan nito?
Mamasko muna po.
<laughs>
Wala, wala po kasi daan po.
Oo.
At po dyan, hindi po kayo makakalusot.
Oo nga eh.
Mamasko po.
Saan ang daan dito?
Sa po. Po sa may palusong.
Ah, doon.
Opo, dahil po bangin po dyan. Mayaman pala po kayo?
Ha?
Mayaman po.
Hindi. <laughs> Sabi mayaman ako.
Mayaman.
Ewan ko, may barya ako dito ah. Di ko alam.
Tagbe-twenty na po kami.
Wala.
Saan po?
Walang barya.
Kahit na po, twenty na lang po. Papabarya na lang. Tag sanda na lang po. Tag
<laughs> Nako po, wala talaga. Ako, limang piso. Ayun pa.
Tagpipiso tayo. Ano po?
Oh.
Yan, taglilima. Ano po?
Doon ang daan.
Opo, opo, sa piso.
<laughs> Okay. <laughs> Dito pala ang daan. <laughs> Oh, ang ganda. Sheesh. Pwede ba ako bumaba dito? Oh, car camping spot. <laughs> Di ko alam kung saan eksakto to sa Batangas. Look at that guys. Napakaganda. Pwede daw mag car camping dito. Ayan o, parang campsite nga siya. Tapos yung dagat. Ganun. Tingnan natin yung dagat. Di ko lang sure kasi walang tao. Ah. Lakas yung alon, no? Maganda. Look at that. Okay. Let's go back. <laughs> Ayun guys, ang ganda. Pero hindi na ako kapalipad ng drone dito. Baka biglang paalisin ako eh. Let's go. Ewan ko anong pangalan nito. Walang pangalan eh. Pero maganda at malinis. Parang bago pa. Ay, daming ganun no. Puro ganito pala dito. It's actually good. New spot detected. Ay, naka-pick up sila oh. Oo. Ito, parang masikat to. Ang daming nagpipitch sa kanila eh. Ayan oh. Puro car camping. Pwede din moto camping. I'll probably go back here with my family. Di ko lang sure saan ako iluluwa nito. <laughs> Oh. Ah, tayo tayo. Sabing lubak. Ayan oh, ganda. Pwede kaya pumasok dyan? Ganda. Oh. Ganda, man. Oh. <laughs> Tatagusan pa ba ako dito? <laughs> Ito, <laughs> this way to Lobo. <laughs> Sa sumusunod lang ako sa kalsada. <laughs> Kakaiba itong dinadaanan ko, guys. <laughs> Grabing ahon to ah. <laughs> Kailangan ko ng signal. <laughs> Tingnan naman guys, para tayong paakyat ng bundok. Buti naman, sementado to. <laughs> Woohoo! Solid! <laughs> I actually don't know kung tama ba itong tinatahak ko guys. Kasi hindi naman ako nag-maps eh. Talagang sinusundan ko lang yung kalsada. <laughs> This is crazy, but it's fun. <laughs> Look at that guys. Napakaganda dito. <laughs> Oh. <laughs> Di ko na-expect yung gantong ride. Akala ko magugoto lang ako eh. Ito. <laughs> Aha. Which way? I guess this one. <laughs> Go lang ng go. Seryoso ba to? <laughs> Ewan ko nakita sa GoPro guys, pero stiff tapos unpaved. Alanganin to guys. Sa seryoso ba to? Totoo pa ba tong pinupuntahan ko? <laughs> Di ko alam guys kung mahanap ko pa yung lighthouse ha. <laughs> Dahil pag maling ruta to, uwi na. <laughs> Ako lang tao dito. Ayun. May kalsada ulit. <laughs> Oh! Muntik nang umislide. Look at that. Ito naman siguro dito. <laughs> Everyone's looking at me. <laughs> Walang iba. Walang ibang tao dito eh. <laughs> Okay. The friend lang po. <laughs> Palubo po ito ano? Palubo. Ah, lubo. Thank you, sir.
Malabrigo, Laya Road Lobo.
Dire-diretso na lang daw to. So tama yung ruta natin. I just ask. <laughs> Dun kay kuya nang dumaan kanina. Sulit na sulit pala tong ride na to. <laughs> Napalaban. Literal na malayo. <laughs> Pero guys, busog na busog naman yung mata natin sa mga view. Solid na adventure to. And yes, finally, road na ulit. <laughs> Let's go. Feeling ko malapit na akong makalabas. Yeah, look at these guys. May mansion sa cliff. Sana all. Napakaganda ng view. <laughs> Imagine mo ganyan yung bahay mo guys. So ganyan kalaki, tas ganyan yung view. Woo! Napakaganda. Dito pala, highway na nga pala to. Okay. Finally, nakababa. <laughs> Woo!
Malapit na tayo guys dun sa lighthouse. Woo! Busog na busog na ako sa dagat. <laughs> There's so much to see talaga pag nakamotor ka. <laughs> Ang cute. Okay, where's the lighthouse? Oh, yun.
Arrived at your destination.
Here's the lighthouse, my friend.
Malabrigo Lighthouse, nagawa noong eighteen ninety-six, isa sa pinaka-oldest na working lighthouses sa Pilipinas. Isa rin ito sa pinaka-well-preserved na lighthouse sa bansa. It serves as guide for ships passing through Verde Island going to Batangas Bay or Sibuyan Sea.
Okay guys, that's it. This is uh, my last stop for this adventure riding. What a solid day. Sobrang na-enjoy ko. At kung nanonood ka pa rin hanggang ngayon, maraming maraming salamat. And if nagustuhan nyo guys, subscribe dahil marami pa tayong ganitong klaseng content uh, na darating sa channel na to. So that's it guys, and I hope I'll see you in my next video. Bye!